Sabi ni Nathaniel Galano, "Idol, mukbang ka naman po, Dali Store." Ha? Ano kakainin ko sa Dali Store? Ang laki-laki nun. Buti na lang guys, mapagbigay ako sa mga followers ko. Kaya challenge accepted. Pautang, one thousand.
Ba, may bagbayad ka muna. May utang ka pa eh.
Thank you. Yan guys, nakautang na ako. Ganun lang kadali kapag walang pera, wala pang bayad ng sidecar. Ayan guys, naglakad lang ako papuntang Dali. Kuha tayo ng bag, marami akong bibilhin. Ito agad yung nakita ko kaya kinuha ko agad. Yung mga pinagkukuha ko dito, mga first time ko lang makita. <laughs> Baka cool. Dami ko palang napamili. So, una natin titikman dito itong Baka Cool. Hirap buksan naman ito. Sarap siguro nito kung malamig. Yan, ubos na. Sarap guys. ten over ten. Baka Cool. Ganyan siya guys, oh. Hmm? Ang creepy. Blueberry yung flavor pero wala akong nalasahan. Ayan guys. Ganito pala yung nabibili sa tindahan dati guys. Yung kulay puting bilog na tinapay. Ayan puto ko pala tawag doon. Ito guys, kaya ako kinuha to kasi hindi ko to alam kasi. First time ko lang makatikim nito. Para siyang mani. Ayun oh. Masarap to guys. eight over ten masarap. Seaweed. Nakatikim na ako nito guys pero nakalimutan ko kung anong lasa. Mm, amoy dagat. Unang lasa, masarap. Kapag nalasa mo na lahat, naglalasa siyang lansa. Ganun. Hmm. Sarap ng unang lasa. Maalat. Yung lasa nito para kang kumain ng balat ng isda. Ito una ko nakita eh. Ayan, green pepper tsaka potato. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Para siyang kamote. Wala namang special dito. Mas nalalasahan ko yung ano niya, pagka tomato, hindi paprika. Hmm. Parang mas magandang bumili ka na lang ng bikat o kaya Piattos kaysa dito. Ito pinakagusto ko guys, marshmallow. Um, tatry ko one bite. Haba. One bite. Ah. Hmm, sarap. Hmm. Tagal matunaw. Nakakain na ako.
Ah. Ah, kala ko hindi ako makakahinga. Kinabahan ako dun. Umano, nilulunok ko. Tapos ay bumaba, nakasabit sa brace. one over ten. Muntikan ko na makita si San Pedro. Ito, oh, Bini! Tinapay ng Bini pala to. Strawberry flavor. Lasang luma. Hindi ko nalalasahan yung ano niya, strawberry. Ito, chocolate. Ayan na, chocolate. Hmm? Dito chocolate. Alam niyo yung munggo? Munggo, ito, munggo. Hmm? Lasang luma din. Ito guys. Hmm, bango. Ube. Hindi ako. Lasang luma. Ito guys. <laughs> Nakita ko kape. Nag-cravings ako sa kape eh. Bawal nga pala ako sa kape kasi ina-acid ako. Pero, kaya yung pinagkakain ko guys. Parang walang pinagdadaan ng sakit. Titikman ko lang naman eh. Ang sarap, lasang ano, yung lucky day ng kopi ko, ganun. Tama na guys. Nakakalahati lang ako. Baka mamaya magpalpitate ako. Snappy. Ang ganda ng packaging niya. Parang mamahalin. Ayun oh, ganyan yung itsura. Anghang! Hot. Hot and spicy pala yung nakuha ko guys. Kala ko guys, ang laman nito, itong ganito, green beans. Chicheria pala siya. Pero ang sarap. ten over ten guys, ang sarap. Ang cookies in American. Ayan, kapag kumain ako nito, Amerikano na ako. Mm. It tastes like chocolate. It's nothing special, but okay. I just eat this for my English. Hmm, sarap. I will rate this six over ten. Mas masarap pa yung Chips Ahoy. Hmm, lasang pochi. Ah, may palaman pa siya oh. Lasang ostya. Sarap. Pwede mukbangin. Next guys, itong mackerel. Mmm, bango. Ito, sabaw. Lasang sinaing. Karne. Sasabihin ko sa inyo guys kung mas masarap ba ito sa sardinas o kahit saan. Parang sardinas lang din. Sarap ng sabaw. Ayun lang guys, buti hindi ako nag-inarte dito. Ayan. Kala ko masusuka ako eh. Kaya yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.